Natin pumasok yan. S B nineteen, X B Battalion, lahat ng mga S B, S B. Ipasok na natin yan, pati yung S B ng mga opisyalis dito sa arena. So gusto natin yan makapasok lahat kasi um, different kinds of people, masarap kasi mapanood sila sa loob ng bahay kung ano yung matutunan nila sa isa't isa. Kasi gusto natin yung learning.
Kasi nag-trending yung Kuan mo with ano, Philip, 'di ba?
With Felip, oo
Oh yes, si
Talagang
nga.
Philip!
grabe yung ano nun, parang mas nakilala talaga siya.
Yung, no, nakilala talaga si, si Philip ba, S B nineteen, si Ken. Grabe talaga, na-amaze ako kasi parang, parang naalala daw niya ang tiyahin niya sa akin.
Ay wag na.
Oo, naalala niya.
<laughs>
So, ako naman na-happy ako dahil alam mo yung parang komportable siya sa akin na nakipag-usap.
Oo, tawa lang siya ng tawa, oo nga.
Tsaka gusto pa nga niya matagal ang usapan namin, kaya lang may schedule pa kami. So sabi ko, ma- marami ka pa, bumalik ka sa amin, Philip, ha. Kaya sana magkaroon pa ng round two for Philip.
Round two 'no, oo.
Kasi marami pa talagang um, na hindi pa namin na-unlock na mga kwento about sa kanya.
Hmm.
Maraming nagtatanong, siya ba yung bias mo sa S B nineteen?
Siyempre, kay Bisaya man. Alam mo naman tayong Bisaya.
Bisaya, bisdak eh.
Ang gusto ko si Ken. Actually, lahat. La, sorry, sorry, sorry. <laughs> Sorry. Nag-burp pa. Si, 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 lahat sila gusto ko sa S B nineteen. Pero syempre, iba talaga pag Bisaya talaga.
Oo.
And si, sino yun? Isa si, gusto ko?
Pablo.
Stell, Justin?
Pablo. Si Pablo talaga kasi
Pablo.
Bakit sila? Bakit si Pablo?
Anong meron sa
parang nakikita ko si Pablo na parang meron kaming similarities. Yung parang, alam mo yung parang yung pagka down to earth ni Pablo, parang nararamdaman ko.
Oo, oo.
Tsaka si, kasi iba din talaga pag Bisaya. So, sila yung mga bias ko. Pero lahat ng S B nineteen is bias natin yan.
Oo nga. Sana 'no, kahit hindi lahat sila Bisaya pwede mo sila i-guest lahat 'no?
Oo nga.
S B nineteen as a whole.
Sana, sana ang, sana ang kuan, ang Kuan on One, hindi lang siya magiging Bisaya soon. Siguro pagdating ng panahon, sana magkaroon na Kuan on One universe, um, universe.
Oo.
Yung parang pwede na kahit English, no?
Correct, oo.
Pero ako naman mamatay, no? <laughs> Baka naman sa English yung kausap ko, parang ang hirap na nito. So,
Sa BINI, sino yung gusto mo ipasok sa P B B kung sakali?
ako sa BINI, gusto kong ipasok. Sana makapasok at maka, magka, magka-relax. Siyempre lahat sila, pero ako talaga is medyo bias ko talaga Bisaya. So, si Colet at saka si Aiah.
Colet, oo.
Mm, mm.
Bisdak siya eh.
Pero masarap din ipasok din si Joanna at saka si Maloi kasi para talagang alam mo yung kanilang mga kuan nila doon.
Maloi, oo. Correct.
Grabeng riot din yun.
Kanina 'no, parang ayaw mo na pumasok ulit sa Bahay ni Kuya. May ma 'pag may chance pa halimbawa sinabi ni kuya, sa takdang panahon ulit papasok ka ulit sa Bahay ni Kuya.
Alam mo, kumbaga kung seryoso na usapan naman, parang hindi mo na uulitin. Bakit?
Mm.
Dahil nga nakapunta ka na doon at this moment of your life, marami ka na mga priorities kasi. So, um, parang wala ka na doon sa pag-aaksaya ng panahon kasi siyempre may mga anak mo, ang tatay mo, may mga, may mga
Ano nga kaya nagkaroon ng idea ipasok yung buong pamilya niyo 'no?
kung pamilya naman, siguro okay lang para magkaroon na lang din kami ng kuan.
<laughs> Nakalibre lahat.
Um, nakalibre na kami lahat doon, staycation pa kami ng instant.
<laughs>
So, um,
Pero kung sakaling papasok ka, sino pa sa kaibigan mo yung gustong pumasok na aside kay Jolina?
ako gusto kong makapasok, na makabatch ko, siyempre lahat ng kaibigan ko sa showbiz.
Na makasama mo? Oo, oo.
Gusto ko ipa, magka-batch kami ni Kim, magka-batch kami ni Alex Gonzaga, yung mga friends ko, magka-batch kami nila Robbie, nila Ate B, Yung alam mo yung mga ka-close mo talaga
Tulad ni? Ang
Hmm.
magka-batch kayo din, Ma'am si Reg, yung parang hindi lang kayo nasa loob ng bahay ko, hindi na kayo makikinig kay Big Brother, no? Pumunta sa konti, char! Ganun ka na, no?
<laughs>
So, hindi, parang yun lang, parang usap-usapan lang, magkakalokohan lang.
Pero totoo bang I mean yung mga yung mga kanilang revelation mo parang medyo may mga alam ka na sino yung mga papasok?
Yes, may alam na talaga ako, pero hindi ko pwedeng sabihin kasi gumaganon-ganon na yung mga, ano, one, hindi, um, may alam naman kami, pero um, hindi lang pwedeng masyadong i-detalye.
Correct.
Kasi yung alam namin, baka last part, baka hindi na final cast.
Oo nga.
<chuckles>
<laughs> Di ba?
Hmm.
Last part pala, uy, si Kuan, pumasok talaga sa pagpasok. Hmm, sinungaling ka sa amin.
Pero pero you agree na magiging masaya yung collab ngayon dahil dun sa mga papasok?
Sobrang agree. Because sa Kuan pa lang, yung palang, yung sa channel na nag-collab, talagang alam mo talaga na, na thank you Lord nga kami ng mga host talaga nagkaroon ng instant collab eh.
Mhm.
Hindi na agad yung, hindi pa nagkaroon ng awkward eh. Iba talaga, no? Pero alam mo yun, iba, hindi naman naiiba kasi yung tradisyon at saka yung work ethics ng kapamilya at kapuso. Kaya talaga ang bilis ng drive.
Ito, um, on your, ah, end, sino yung top
Mm.
Ano on your right, on your right.
three on your <laughs> top three na
Ganun sana ako.
On your left.
On your left. <laughs>
<laughs> top three na Kapuso stars na gusto mong pumasok sa bahay ni Kuya?
Ako ang top three na Kapuso stars na gusto kong makita sa loob ng bahay ni Kuya.
Mm.
Siyempre yung mga superstars, hindi natin pwedeng i-expect na yun. Sila Mister Dingdong, sila Miss Marian, hindi natin
Yeah.
Marian, oo.
pwedeng i-expect yun, no? Pero ang gusto ko talagang makapasok na G M A, siyempre sila Barbie, sila Barbie, gusto natin yan sila, di ba?
Forteza, oo.
Gusto natin yan sila. Um, sila Barbie, sila, sino ba yun? Sila, um, Ruru.
Ruru Madrid.
Oo, sila Ruru, sila, um, Bianca.
Bianca, alright.
Oo, sila yung mga, oo, magjowa.
Yung mag-jowa. <laughs>
Ang gusto kong makita ba sa loob ng kaya. Pero hindi man natin alam kasi siyempre yung mga superstar na yun, pagka na yung kuan sa
Mm.
Ah, natulog na, no?
Pero nami-miss mo
<laughs> Ano to, pinag-usap kayo sa Siyempre nakakamiss ang magandang buhay.
nami-miss mo na ba mag-Magandang Buhay?
Mm. Na-miss ko rin ang mga mamshis ko. Nag-, siyempre nakikita naman kami sa mga concert nila, sa mga shows nila, Mamshi X X Lovers, at saka yung concert na Reset.
Mhm. Mm. Supportive naman.
Um, pero yung talagang, ah, yung, yung talagang ma-, mapakuan talaga kayo, ma-push talaga kayo na everyday kayo magkikita, iba yun eh. Yung talagang no choice kayo na magkita, tapos mag-dressing room, kain kayo ng sabay-sabay, malibre kayo ni Ma'am Reg, <laughs> charing lang. So, alam mo yung masarap yun na feeling, nakakamiss, pero siyempre ganoon naman ang tadhana. So, you always accept lang because marami ng blessing din na nagbubukas.
Ma'am Mels, nag-trending yung Reset na concert ni Mister Jane tapos talagang grabe yung L S S mo, yung "You Were There," ganyan.
Shh, grabe. Mm-mm.
Any reaction na parang sabi ni Mister J parang nahirapan na siya kumanta, it's no longer her time na daw, pero grabe naman yun.
Alam mo si Ma'am si Reg, sobrang proud ako kay Ma'am si Reg talaga. Kasi, um, ikaw ay superstar, icon ka.
Mhm.
Pero, um, di ba yung mga, may mga icon na ganyan, talagang iba yung kanilang tindig. Pero sa kanila, kay Ma'am si Reg, nagpakumbaba siya na inamin niya. Inamin niya na hindi na siya ganun kakuan. Pero nung nagpakumbaba siya, the more na duma, naging the best yung boss niya doon sa Reset, ah, parang halimaw si
Mm.
Hmm.
Ma'am si Reg. Uy, para siyang, para siyang dragon ba na, Mah! Parang kinain kami lahat.
Yes.
Oh.
<laughs> Nawala kayo sa ano, upuan niyo.
Mga ganun. Oo, parang ganun lang kami.
<laughs>
Oh. Naging ganun kami sa kanya. Sobra talaga.
Sobra kaming na-amaze sa kanya. Kaya, Ma'am Reg, ang galing-galing mo sa reset. Eh, importante talaga na talagang, um, ini-enjoy mo lang kasi sa, kaya nga mabuti hindi siya kinabahan nung time na yun.
Mm. Hmm, four nights.
Apat na araw yun.
Momshi, ano ang pakiramdam na may P B B ka na, back to back with P G T pa?
Yeah.
Ito talaga, nagkakaroon na ako ng kabag sa tiyan sa sobrang kaba ko. Dahil siyempre, hindi ba basta-basta itong P B B at hindi rin basta-basta itong P G T.
P G T, correct.
Talagang host ka na 'no?
Ikaw ang mukha ng reality
Oo nga.
<laughs>
show.
Oh my God.
Gan-
<laughs> Hindi, nakaka, nakaka-pressure. Kaya nga, um, um, this season of my life, kaya naman sabi ko talaga, the pressure is on. Kasi bakit? Hindi ba basta-basta yung mga P G T na mga para P B B.
Hmm. Yeah.
So ngayon, um, sinasabi ko na lang na, kaya nga, nung sa post ko na kami ang host ni Robbie, alam ko mana-, maraming magbabash niyan eh. Pero I'm very sorry, we have a cash. <laughs> Kailangan namin ng cash para sa aming sweldo. So, um, um, wala na kayong choice dahil talagang, thank you Lord, gagawin na lang namin ang best namin and sa kanyo ka na kami i-bash kung may ikakabash ba sa amin. Okay.
Thank you.
Congratulations.